Muli ngang dinalaw ni Vic Sotto ang kanyang bunsong apo dito sa kanyang anak na si Danica Sotto. Kasama nga ni Vic Sotto itong si Tali at ang kanyang asawa na si Pauleen Luna. Napakasaya naman nga ni Vic Sotto na muli nga niyang nasilayan ang kanyang apo at muli itong nakarga. Nakakatuwa naman din ang apo ni Vic Sotto na mayroon na nga itong konsuelo. Marunong na nga din mag-smile itong si Baby Luke. Habang ito nga ay nakatingin sa kanyang Lolo Vic, ay naka-smile nga ito. Enjoy na enjoy naman sa pag-aalaga itong si Danica Sotto dito sa kanilang bunsong anak na si Baby Luke. Tila naman nga malaking bulas ang anak ni Danica Sotto at Marc Pingris na si Baby Luke. Malalaki kasi ang mga paa nito, pati ang kanyang mga kamay. Mukhang makakamana nga ng laki dito kay Marc Pingris ang kanilang bunsong anak na si Luke.
Because when he grows up to be one already, he already knows
Dapat, dapat. Kaso may golf yata si Ninong Vic bukas.
Yeah.
immediately.
Hindi! Nag-ano kayo?
He hears it a lot. What?
Last week, last week.
Yeah. Here is Ate a lot.
Kasi na, nung, dapat yung
I'm already training.
<laughs> You're trained.
ngayon. Yung last week, kasi nakakatawa dahil parang,
Dapat.
Anong tawag dito?
Ate.
These are your cousins.
yung dumalaw sila.
Look at his hair. It's so nice.
Tapos parang sabi ni, ano tawag dito, parang may lakad yata sila.
Nella. Do you want a baby? Mama, we want a brother.
Tapos parang sabi daw niya, hindi, anong oras ba yung appointment? <laughs> Yung usapan sa bahay.
Wait, Amina, touch this.
Oo, mahjong.
Look how soft.
Si Kuya Chin marunong na.
Oo, mabagal lang.
Yeah.
Oh.
Teka.
No. They said that Micah will have a better future there.
Pero try lang naman.
But Micah said.
Dumadalaw nga din paminsan-minsan ang mga pinsan ni Danica Sotto kasama ang mga anak nito. Aliw na aliw naman nga ang mga bata dito kay Baby Luke. Gustong gusto nga nila itong kakandungin at hahawakan. Dahil nga matagal na nasundan ni Danica ang kanyang ikalawang anak at malayo nga ang pagitan ng mga ito, ay excited pa din ang mag-asawa sa pag-aalaga at pag-aasikaso sa kanilang bunso. Magkatulong nga itong si Marc Pingris at Danica Sotto pagdating sa pag-aalaga ng kanilang bunsong anak. Kamakailan naman ay nagbakasyon itong sina Marc Pingris at Danica. Nakakaalis na nga at nakakasama na itong si Danica Sotto sa mga bakasyon ng kanyang asawa. Ganon din ang kanilang baby na si Baby Luke na naisasama na nga din ito sa kanilang bakasyon. First time nga nilang maisama itong si Baby Luke sa kanilang family getaway.
Napakaganda naman nga at very relaxing ng lugar na pinuntahan ng pamilya ni Danica Sotto at Marc Pingris. Pati naman nga mga anak ni Danica at Mark ay tumutulong sa pag-aalaga sa kanilang little brother.